Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, unboxing po tayo ng gatas na in-order ko po sa Shopee. So guys, ito po yung prescribed milk na binigay sa akin ng aking pong doktor na need ko pong inumin 2 times a day, every day, hanggang bago po ako maoperahan. Medyo pricey ang isang bote ng gatas na ito, kaya hindi siya pwedeng aksayahin. Kailangan mo talaga siyang inumin dahil sayang naman. So nasa 200 plus per bottle ang gatas na to. Super secured siya, naka-box, naka-bubble wrap. Siniguro ng seller na makakarating sa atin ang gatas ng hindi butas or mababasag, kahit ito ay plastic lang. So ayan, after natin mabuksan ng bubble wrap, ito naman box. Super protected talaga ang ating pong milk. Kahit natatagalan tayo sa pagbukas, okay lang. At least, sigurado tayo na yung parcel natin ay safe. So guys, 4 pieces siya per pack. So makikita mo ganyan dito na naka-bubble wrap din siya. Maingat ang ating seller at hindi siya matipid papak ng kanyang parcel. Ang masasatisfy ang kanyang mga buyers sa service na ibinibigay niya. So nag-order ako guys ng 20 pieces ng gatas na ito. Mako-consume ko siya for 10 days dahil 2 times a day po ang pag-inom nito. Ano nga ba ang gatas na ito at bakit itong ibinigay sa akin ng aking pong doktor? Makakatulong ba ito sa akin habang ako ay nagpapalakas at naghihintay sa schedule ng aking pong operasyon?
Ito na po siya guys, ang Fresubin 2K Cal Fiber. So yung flavor na in-order ko is cappuccino. Nasarapan naman ako sa kanya kahit nung umpisa, hindi ko talaga siya malasahan dahil nawalan ako ng panlasa. So lately naman, medyo naa-appreciate ko na siya. Ang gatas po na ito ay makakatulong po na mas mapalakas pa ang aking pong immune system at resistensya. At mapagtibay niya pa ang aking pong mga muscles, bones, and joints since ako po ay ooperahan. Makakatulong din po ito sa aking pong appetite dahil ito ay magiging supplement ko para mapunan yung mga pagkain na kulang kong nakakain dahil wala pa akong gana. At sa gatas na ito ay pwede akong mag-gain ng weight na kailangan-kailangan bago ako maoperahan. Mahal man ang bawat bote, mahal man ang bawat bote ay sulit na sulit naman itong maibibigay ang nutrients na kailangan po ng aking katawan.